Wowa on the Run.
Hello friends, guys and girls. This is your Wowa on the Run. Oh, matagal tayong hindi nagkita. Ngayon, meron akong ipapakita sa inyo na alam ko ma-excite din kayo. Magtatanim ako ng atis. Yes, atis from Taiwan. Na ang isang bunga daw nito ay worth 1,000 pesos, pesos, ses. My God. So ngayon, binigyan ako ng friend namin ng shoutout nga pala kay Tito Ben. Tito Ben and Esme Beltran, ang mga yayamanin kong kaibigan. Sila ang nagbigay sa akin itong mga butong ito ng atis na ang isang bunga ay worth 1,000 pesos. Ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. May pasobrang isa. So, anong gagawin ko ngayon? At saka, paano kayo magiging interesado sa ginagawa ko? Kasi ganito. Itatanim ko to. Tapos, yung 50% ng mabubuhay, ipaparaffle ko. Kasi matagal na akong <laughs> hindi nagawa ng mga pa-raffle. Ipaparaffle ko sa inyo. Ang atis naman, pag lumaki ito, hindi naman matagal ang bago bumunga to. Mga, if I'm not mistaken, mga 1 or 2 years bubunga na. Siya nga pala, huwag niyo na intindihin yung mga pamboksingero kong braso. Ha? Gusto ko kasing ano sa inyo ito, i-rely sa inyo. Isa pa, gustong-gusto ko talaga magkaroon ng atis. Kasi doon sa aking nursery, fruit nursery, wala pa akong atis. Tapos may nagbigay nito. Ang bunga daw nito eh, Wowa, ganito daw kalaki? Parang ulo. 1 kilo halos ang bunga. So ngayon, itatanim ko na to. Ha? At doon sa aking mga loyal subscribers, humanda na kayo. Kasi ito mga ilang buwan lang to, makikita mo nyo na meron na tayong seedling. So, paano pagtanim? Wala lang, di bumutas ka. Lagi naman yung rule is, yung lalim niya is 3 times of the seed. Toink. There you go. Toink. Yan. 3 times of the seed. Kulang pala tong hinanda ko kasi ang hinanda kong seedling bag ay 10. Yung pala, merong, ano ba tawag doon? Ano ba yung tawag doon yung may pasobra? May pasobrang isa. O di masaya. Basta 50, pag ito ay tinanim ko na, 50% ng mabubuhay ay ipaparaffle ko.
sa inyo. Kasi siyempre, nood naman kayo nanood kay Wowa. Dati, lagi akong nagbibigay ng kung ano-ano nga naman. Ngayon, wala. Eh, sabi ko nga, sabi nga nung anak ko, "Mama, tumigil ka na kayang magtanim, mag-iba ka na kaya <laughs> ng subject or topic." Kasi yung mga plantito at plantita noon, naging tito at tita na lang ngayon. So, lumabas na talaga yung mga mahilig maghalaman at hindi. Eh, sabi ko naman sa anak ko, "Naku anak, hindi pa uso yung mga tawag na mga plantito, plantita. Mahilig na talaga yung mother na magtanim." Kaming dalawa. Si Wowa nga na ano ko eh, di ba? Si Wowa ay nahawaan ko na. Yun nga, ang ano naman namin ngayon, yung hydroponic lettuce, di ba? O, so, ayan. Tatapos na ako. Ganyan na, napakadali naman itanim nito. Tapos magwe-wait na lang tayo kung kailan lalabas yan. So, i-update ko na lang kayo. Tapos, pag talagang yung mga seedling ay established na, bibigyan ko kayo. Hindi naman bigyan, magra-raffle tayo, syempre. O, ayan, nakatanim na lahat. O, papakita ko pa ba? Eh, mamaya, didilig-diligan ko na yan. Sige na nga! Pakita na rin ang pagdidilig. Siyempre ha, pag nagpunla ka, didiligin mo siya ng water na ganyan para ma-induce ang pagro-roots. No? Yan. Eh, medyo ano to, kasi malalaki ito, di hintay-hintay tayo. Malalaki naman to na mga buto. Pero alam ko, meron akong friend na sasabihin niya sa akin, "Sister, wag mo nang i-raffle, bigyan mo na ako ng isa." O, sige, i-PPM na lang kita, Brad. Si Brad. Brad ko sa UP yun. Ako, eh, talagang pareho kaming horticulturist. Bibigyan ko na siya ng isa, hindi ko na ira-raffle. O, ayan. So, hihintayin natin to. Hindi naman matagal ang paghihintay. Pag ito'y umusbong na, pakikita ko sa inyo. Tapos, magra-raffle tayo. Kasi, isa sa pinakapaborito kong fruits ay atis. At ang atis natin is not just an ordinary atis, but it is an atis na ang fruit ay halos 1 kilo. At sabi nga, ang worth niya, pag binili mo siya sa Taiwan, is converted to peso, is 1,000 pesos. Okay? O, puro seedling bag ito. Hintayin na lang natin, ha? So, kayo ba naman na-excite sa aking mga pinagsasabi dito? Si Wowa, pag nag-promise, tinutupad. So, pag tumubo na agad, tumubo na sila, sana lahat tumubo. Kasi 50% of this, kunyari, 10 sila, lima, ipaparaffle ko. Tama ba yung bilang ko? O, tama. 10 ito, ha? Lima ipaparaffle ko.
Okay? So, kung na-miss nyo ako at nagustuhan nyo naman to, yung mga iba na hindi ko pa subscribers, mga subscribers ko dyan, ano naman tayo ngayon? Buhay-buhay naman. Mabuhay tayo. Kasi ito na uli si Wowa. Raring to give you videos on how to plant like this and that. Okay? So please, sa mga bago pa lang na napadaan sa aking channel, please subscribe and push the notification bell so that every time I have a new video, you will be notified. And promise, ano na ako uli ng mga videos, magagawa na lagi. Okay? So again and again and again, it's already a cliche. Share my video to everyone. Share it to the world. Babush! See ya!